So gagawin ko pala ngayon guys ay magtimpla ko dito ng all-purpose Pioneer Epoxy, no. So gagayahin ko yung PVC na yan guys, oh, yung kulay brown, yung retaso. Kasi may mga i-retouch ako na mamasilyahan ng mga ano guys, yung dugtungan. So kukulayan ko siya guys ng gamit ang oil tinting color na Rosina, Venetian Red at saka Lamp Black. So para hindi mahalata yung ano guys, yung masilya pagka namasilya na natin. Kaya ayan guys, yan, ilagyan ko muna siya ng Rosina. Tapos lagay ako ng kunting-kunti lang na itim yan guys, pakunti-kunti lang kasi matapang yung oil tinting color. So hanggang sa makuha natin yung kulay brown ng PVC guys, yung medyo pare-parehas lang siya tignan guys, no. Kasi siyempre pula yung epoxy, pagka minasilya natin yan sa PVC, halata talaga. Water base yung epoxy guys, pero yung magandang ipang tinting dyan guys ay yung ano, yung oil base. Yung itinting natin, maganda yung resulta, no. Walang reaction, hindi nagbabago. Ikumpara natin sa yung acricolor, yung ihalo natin sa epoxy guys, may reaction siya. Hindi mo pa nahalo ng husto, biglang titigas guys. Kaya maganda dyan yung ihalo yung oil base, yung tinting color. So yung mga ganyan pala na diskarte guys, maganda yan sa pagka nagbabarnish kayo ng mga ano, may mga diferensya yan yung imasilya nyo. Kasi gagayahin nyo lang yung kulay ng kahoy yan guys, o kaya yung pang wood stain nyo. Tapos hindi siya mahalata guys. Tapos matibay pa siya dahil epoxy. Yan ang kagandahan dyan sa ganyang diskarte guys. Tapos pagka meron kang ganyang tinting color guys, yung pula, rosina, tsaka yung itim, halos lahat ng kulay ay makukuha mo dyan, ma-adjust-adjust mo lang siya. So lalaruin mo lang kung anong kulay yung mas lamang. Tapos kung paunti-unti na lang yung ibang kulay, yung tinting color. So makukuha mo talaga yung ano dyan guys, yung mga kulay ng kahoy halimbawa. So yung sa akin naman guys, hindi ko ma-perfect talaga yan kasi PVC yan, plastic kasi yan. So yung kumbaga tignan lang natin na ano, sa ilalim pagkatingala natin na hindi ganong halata na minasilyahan pala yung mga ano dugtong. So kung makikita nyo guys ay unti-unti na siyang pumaparehas ng ano kulay sa PVC. So kunting adjust pa guys.
So ayan guys, tama na yan. Medyo halos parehas na sila tignan ng ano, kulay. So hindi na yan mahalata pag ano, pag tinignan natin yung mga dugtungan ng PVC. So ganyan lang yung ano guys, yung diskarte sa mga ganyan. Yung mga may masilyahan tayo na ano, mga dugtungan na kung kinakailangan. So bali yan pala yung ibig kong sabihin guys no, na mamasilyahan ko niyang epoxy na ano, tinimpla ko. So yung ano, dugtungan ng ano sa PVC. At pagkatapos ko palang masilyahan siya ng epoxy guys, ay papunasan ko siya ng lacquer thinner para yung lagpas guys ay ano, hindi siya mahalata. Tapos yung matira lang talaga guys ay yung sa ano, sa butas lang. So malinis siya tingnan. Tapos susundan ko siya ng masking tape guys kasi tutulo yan pagka ano, hayaan lang natin na walang masking tape. Tapos tatanggalin lang natin pagka after 3 hours. Tapos pati pala yung sa air vent guys, yung siwang nito. So hindi kasi siya totally as in dikit na dikit siya guys. Kasi kaya ayan, may awang siya. Kaya ayan guys, papasukan ko lang siya ng ano, yung tinimpla ko na epoxy. So para hindi siya malata guys.
Rumble.
Tapos ayan guys, pupunasan ko na siya ng ano, lacquer thinner para pa din sa may malagpas guys. So para hindi mahalata guys, yung matira lang talaga yung sa ano pinagpasukan natin na awang. So ganun lang guys, sana may idea kayo nakuha sa ating video ngayon. Maraming salamat sa panonood.